Ano? Baka naiilang ka.
Hindi naman.
Okay lang. Wala naman.
So, ayan na guys, kinilig ang mga lola. So, sino dito ang mga kinilig kagaya ko? So, taas ang kamay. Isa ako doon sa mga kinilig. Nako, ang lola kinikilig pa rin. So, yun na nga guys. So, napanood natin ang anniversary ng Danjoy. So, yun. Happy tayo, di ba? So, suportahan natin yung buong Kalingap. Suportahan natin yung love team para marami pa silang matulungan at maraming mabigyan ng magandang future na mga kabataan. Kasi kung hindi dahil sa mga kalingap, so hindi sila matatagpuan. So ngayon nakita naman natin kung paano nababago ang buhay nila. So ang bilis ng mga pangyayari na kung sa kanila lang mga kakayanan, so maaaring yung nararanasan nila ngayon ay hindi pa nila nararanasan. So they are so blessed. So thank you doon sa mga nag-sponsor. So talagang pinapatunayan lang nila na hindi sila madamot. So they are willing to share their blessings to others. So thank you guys sa mga blessing na yan. Hindi yan madali. But gumagawa kayo ng effort kung paano nyo matulungan yung mga taong nangangailangan ng tulong. So sa amin na mga walang maibigay na cash, wala kami mga pa-flowers, wala kami mga pa-money bouquet. So ang maiambag na lang namin is yung panonood. So ang aming mga views, suporta. So yun na lang ang aming mai-share sa inyo. So andito kami, patuloy na susuportahan na makapagtapos kayo. So sana makapagtapos kayo at pahalagahan yung mga pagkakataon na pinagkaloob ng Diyos. So alam naman namin na ang Diyos ang may kaparaanan. So instrumento lang yung mga kalingap. So sila yung mga binigay ng Diyos na instrumento para maabot ang mga pangangailangan nyo. So yun guys, so thank you sa pagpapakilig sa amin. So sana tuloy-tuloy at sana huwag kayong magbago. So mag-aral lang mabuti at huwag makalimot sa mga taong tumutulong. So especially sa mga kalingap, so let's support them. So yun, tuloy lang ang buhay, huwag masyado magpaka-stress sa problema. Sabi nga ni Dr. Ong, doon nakukuha yung sakit sa stress. So paminsan-minsan libangin natin ang mga sarili sa mga gustong makalimot sa mga problema pansamantala, manood tayo ng love team ng Kalingap. So sigurado ngingiti tayo. So yun, happy anniversary sa Danjoy. So tuloy lang.
Huwag magpa-apekto sa mga bashing, sa mga bashers. So, sabi ni Doc Ong, yun ang naging dahilan kung bakit siya nagkasakit. So, tuloy lang ang buhay, tuloy lang ang saya. Yun, good night. Thank you.